Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back guys sa ating munting channel. Uh, as usual, dito tayo sa dagat ulit. Ngayon eh, doon sana tayo pupunta oh. Kaso may gumagawa. Kaya dito na lang muna tayo sa kabilang side. Mamaya aalis. Natapos niya yung sirain yung mga gagawin niya dyan eh. Aalis din naman niya. Try muna tayo dito. <clears throat> Medyo upan ngayon ang tubig. Hindi gaanong maalon. Kalmado lang. So samahan niyo ako mga master. Nakaset up na tayo. Ito set up ko. Kagabi ko pa ito inayos. Mamaya ano na lang. Medyo tinanghali tayo ng dating dito kasi ano, traffic. Na traffic tayo. So samahan niyo ako mga master. Watch out na lang mamaya inshallah. Kanina pa pala ako daldal ng daldal mga master. Hindi ko pala na-switch camera. Tangait. Eh, may mga hindi tayo nakuhanan ng video tuloy. Dalawang quick release. May mga sumasagpang dito. May sumagpang kanina. Yung laki. May makati ah. Hmm. Fish on. Ano to? Ano to? Lapo mga master. Lapo ulit. <coughs> Hindi naman ito makawala no? Hawak-hawak ng husto. Hawak ko yung hasang eh. Kaya hindi na makawala. Ito pala ang paghawak para walang kawala. Bismillah.
Uh-huh, uh-huh. Uy, malaki na to. Ano kaya to? Baka balo ah. Nako, balo. Balo mga master. Hmm, putol. Putol. Muntik nang naputol. Ali. Hindi niya tinamaan mga... Ay, meron. May tama. Tama mga master. Ano tayo? Hirap na. Hindi tayo mag-ano dyan sa may parte. Tatanggal tayo dito sa dito. Asar naman. Oh, yan oh. Naka, eh, na tayo. Pahinga muna. Kalimutan ko yung camera mga master. Palit ako ng lure eh. Yung tinry ko tong lure na ganito. Yung makatisod. Makatisod nga ng kanuping mga master. <laughs> Tanggal na yung kalawang niya. Nagkakalawang to kanina eh. Hmm, tanggal na yung kalawang. <laughs> Nakatisod na eh. Katisod ng kanuping yan. Good size. Good size na yan mga master. Ah. Pang pritong size. Hmm. Kahit saan ka magpunta na naman sa mga spot dito mga master. Kung saan saan ako nagtatapon eh. May nadadali. Kahit pa paano. Ano lang. Yan mga master. Ah, back to the game tayo. Pandaron. Back to the game tayo mga master. Uh, naubos yung six pounds nating line. Sa kaka, ano, kakabuhol. Ewan ko kung anong nangyari. Sobra yata yung spool. So, uh, eight pounds tong naka-spool sa atin mga master. Oh. Tingnan natin. Uy, sinabit. Nandito pa siya. Nandito pa siya. Sinabit lang niya.
Ay, wala na. Ah, dito pa nga, tiki. Bye bye ka muna, tiki. Parang may kumagat ah. Kahit maghapon ka dito mga will, nasa lilim ka. Yung mga spot ng mga kuan, mga master. Shala, may mga kanuping. Oh, fish on. Nako, may sinabit. Sinabit niya mga master. Ayun. Yun, sabi ko na nga ba eh. Lapo eh. Dito tayo sa mundo ng mga lapu-lapu ngayon. Ito. Oh. Lapo kanuping ang mga isda rito mga master. Lapo kanuping, lapo kanuping ang mga isda rito. It, mm, fish on. Ano aray? Eh, sinabit na naman. Yung karakteristik ng lapu-lapu. Isinasabit niya talaga. Tiki! Makuha na nga. Malaki. Kala ko lapu. Tiki ka lang pala. Nagyayabang pa ako. Na characteristics ng lapo kako eh. Isinasabit niya. Yung pala tiki ka. <laughs> Hmm. Hmm. Fish on. Lagi nila minsan paurong-urong eh. Kasi nakaka-fish on. Yan. Hmm. Kanuping mga master. Good size. Size na kanuping. Aw, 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 aw. Hmm. Aha.
Okay, ping. Lagay ka muna dito sa tugan bago tayo mag-move on. Yan. Emperor, Emperor, Emperor. Ito siya. Hmm. Lagay natin dito. Ang ganitong klase ng ano, pamimingwit mga master. Ikot lang ng ikot. Din man kasi tulad tayo ng na, aha, kung saan may isda doon. Tiki na naman, sige. Naku. Natin yung tiki dito. Uh, uh, meron, meron pa. Tiki na naman to. Tiki na naman. Hmm, makulit na lapo. Hmm. Maglulubog na tayo mamaya. Aming nahuling tiki. Hmm, fish on ulit. Tiki na naman. Ito na naman yung makulit na naman. Sige, ubusin ko kayo. Hmm. Hmm. Ganyan ka pala, nakanganga ka. Balik tayo sa area mga master. Uh, meron pa tayong thirty minutes. Master, tayo uwi na. Sayang yung isang lure natin nalaglag. Ah, itong nadali natin. Oh. Wow. Puro lapo, <laughs> nangitim sa nangitim sa lapo mga master ang huli natin.
Mamaya titignan natin kung ilang piraso ito. Lapot saka kanuping. Pati yung tiki, pati yung mga kulit. Di ko alam kung anong isda ito. Pauwi na tayo mga master. Dumaan lang tayo dito. Nakadali pa ng isa. <laughs> Yan, dyan ka muna. Aw. Pangsahog pa sa gulay yan. Meron, meron. Dito sa gilid ng kumagat eh. Hmm. Oh. Oy. Oy. Meron, meron, meron. Meron tayong napakagat mga master. Ano to? What are you? Oh, kanuping. Lakas. Uh. Uh, kanuping. Malaki. Malaki mga master. Malaki. Okay. So ito paano meron oh. Laki oh. Saan ka pa? Sa sandaling ilang minuto nakaisa kang kanuping. Laki oh. Okay. Nabilad na, na sunburn na itong mga huli natin mga master. Na sunburn sila. Kaya kahit pa paano mga master, yung mga lugar na hindi nila tinatapunan, tayo ang nagtatapon mga master. Kasi hindi nila ano yun, hindi nila expected na may isda eh. Eh tayo eh, kahit saan ini-expect natin may may isda. Kaya yun ang lugi nila sa atin. Sila, hindi sila nag-expect. Tayo, expected natin lahat. Ilang beses ko na yan na ano mga master. Ah, ano na yung mga kabataang Arabo. Sabi siya, walang isda dyan, dito ka. Tapos doon ka, ganun sila. Tapos pagka nagkita kayo, pagkatapos yung mga will parehas, wala siyang huli, nakarami ka. Parang naalala ko yung mayroong nag-ano sa akin mga master na uh, Arabo din. Casting ako. Wait and wait sila.
Tapos eh, sabi sa akin, hindi pwede yung casting dito sa'yo, hindi ka makahuli dito. Ah, mayat maya, after one hour, binalikan ko. Eh, nakaanim akong malalaking uh, kanuping yata yun, emperor fish. Siya nga nga. Ano ngayon kako sa isip-isip ko, kasi puro yabang ang inuuna. Kaya tayo casting-casting lang tayo, pero kahit pa paano may, may sumasagpang. So hanggang dito na lang mga master ang ating uh, fishing adventure sa araw na ito. Ito ang huli natin na ngayon, oh. Yan ang haba, oh. Nangitim yung lapu-lapu. Lapu, kanuping, tsaka tiki. Yan.